So, yun mga kauban, gawasin tayo. Punasan natin mga idol, mga kauban. Tuyo natin, tapos punasan natin ng wax. Ay. So yun mga kauban, pinadala ko na ko ng pamangkin ko ng wax. Ito. Ano ba pangalan to? Yan, waterproof wax. Yan. Titestingin po natin. Ito, bali nagamit na po niya sa kotse niya kaya may kulay oh. Pero ito, halos wala po akong bawas. Binigyan na lang po niya sa akin para magamit ko sa motor kasi nakikita yung motor ko, nagkikitata. Shout out sa iyo Carlo, yung nagbigay. Salamat, salamat. Ngayon titestingin ko po ngayon sa motor ko mga kauban, kay Alakdan, sa aking Honda Click. So yun, i-apply na po natin. Lalagyan na po natin ng ano, lahatan. Yan. Tingnan natin kung anong maging ano, pagbabago nito. Kikintab ba siya o ano.
Malungkot ang bes ko. Ah.
Itong unang nilagyan natin, pwede na natin punasan. Yan. So yun mga kaiba, ito hindi po natin napupunasan. Yan, punasan natin. Yan, kumintab po. Yan. So ayun mga kauban, bali halos tapos na to. Pag-ari mo, yan, yung motor, pag sa'yo, sarili mo, alagaan mo. Parang mahal mo yan. Pag mahal mo isang tao, alagaan mo. Huwag mo nang pakakawalan. Kaya itong motor na to, siyempre kailangan nialagaan. Kailangan laging malinis mga kauban, siyempre. Ngayon po, bali tapos na po to. Pakikita ko sa inyo yung pagbabago nung <clears throat> nagkaroon ng wax saka walang wax. Papasahin po natin siya. Titingnan po natin kung magiging waterproof. Yun. Ayan siya mga kauban, no? Yung tubig, <clears throat> bali nagbubuo po siya. Hindi siya totally kumakalat na ano. Ayan, waterproof po siya. Nagbibilog-bilog, nahuhulog lang po siya. Yan ang kaibahan nung walang wax, saka merong wax. Ayan. <clears throat> Humihiwalay po siya mga kauban. Ayan. So yon, siguro hanggang dito na lang mga kauban. Thank you, thank you. Sa mga di pa ako nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na po tayo. Ariel Kauban TV. Siguraduhin nyo lang pong may Ariel sa unahan yung pangalan na yung channel. Ariel Kauban TV, sa mga gusto mag-subscribe. Dahil may kahawig tayong channel mga kauban. Yung iba ho, nalilisya. Yon, nakita ko lang po sa inyo Itong Botny waterproof wax. Yon, bigay po ng pamangkin ko na si Carlo. Shout out sa iyo. Matagal-tagal kong gagamitin to. Taon to mga kauban. Yon, hindi po tayo bayad dito para i-commercial. Pinakikita ko lang po sa inyo, dinemo ko lang kung paano po i-apply mga kauban. Yon, maraming salamat and God bless. God bless po sa atin lahat. Bye-bye.